Okay, Honda Click na naman yung ating video yung gagawin mga sir. Dinala sa atin to mga sir na hindi na umaandar. Tinulak na lang to. Dahil laging pumuputok yung 25 amperes. Ayan, kung makikita nyo, marami nang pumutok na fuse. Yan, tatlo na, halos lahat putok. Yan, para ma-troubleshoot natin to mga sir, ang gagawin lang natin, magtitest tayo ng fuse uli. Kasi di natin alam kung ano yung nagiging sanhi nito, kung bakit pumuputok. Kaya kailangan natin mag-test uli. Ayan, tanggalin muna natin yung 25 ampere na fuse. Ayan, pumutok. Tapos sunod natin gagawin ay lalagyan natin ng hibla ng wire. Ito mga sir, meron akong na-troubleshoot nito na laging 25 amperes yung laging pumuputok. Kapag yan po yung pumuputok yung 25 amperes, malamang sa malamang may problema yung ECU natin. At parang maagapan yan, siyempre unang-unang gagawin nyo dyan, i-check nyo yung mga wire. Yan, okay. Test muna tayo. Inon ko yung susi, hindi siya pumutok. Pumuputok yung 25 amperes kapag ka medyo nagagalaw yung monobela. Kaya i-trace na natin ito mga sir kung ano yung problema nito bago tayo bumili ng pyesa. Yan, magta-try tayo ng fuse na pumutok na. Maglalagay tayo ng hibla ng wire. Tapos ibabalik natin. Karamihan kasi dito mga sir sa stator ang nagkakaroon ng problema. Lalong lalo dito sa parte na to. Laging dumidikit yung wire natin sa chassis, dahilan kung bakit pumuputok yung ating fuse mga sir. Minsan mga sir, nasa relay din ang problema ito. Minsan kapag may problema rin yan, pumuputok rin yung 25 amperes. Yan, para malaman natin kung alin ba yung problema dito, kung bakit pumuputok yung 25 amperes, ay magtitest tayo. Ito yung 25 amperes. Yan, pumutok na yung nilagay kong hibla ng wire. Kaya magtitest tayo uli mga sir, para sure ball na kapag bumili tayo ng pisa, alam natin kung ano yung bibili natin. Kapag pumutok uli, i-check na natin yung wiring.
Karamihan naman dyan mga sir na nasisira yung 25 amperes o pumaputok yung 25 amperes na fuse nasa wire ng ating stator. Kaya habang maaga pa mga sir, sa mga nakaklik dyan, ito po yung laging nagkakaroon ng problema, yung 25 amperes na pumuputok ay sa wiring ng stator natin. Kaya nilagyan ko lang hibla ng wire, testing natin para matrace natin kung puputok pa or hindi. Para sure ball na pisa yung bibili natin ay mabili natin kaagad. At hindi tayo pwedeng magpabili ng magpabili dahil sayang po mga sir yung pisang mabibili natin nang hindi naman yun ang sira talaga. Kaya dapat i-double check natin mabuti. At saka huwag kayong gagamit ng long nose kapag nagtatanggal kayo ng main relay dahil po may presyo po yan. Ang halaga po ng main relay na yan nasa 1.3 mga sir. Sa iba 1.9. Kaya medyo ingat-ingat mga sir. Ayan, tanggal na yung main relay. Yung isang relay huwag nyo na tatanggalin yan. Relay po ng ano yan, ng panel. Yung isang relay. Ayan. Magtitest tayo. Okay, check natin sa panel. On natin. Ayan, nag-on naman siya. At hindi pumutok yung 25 amperes. Ibig sabihin, walang connection na yung stator wire natin kapag tinanggal natin yung main relay. Kaya hindi pumutok yung ano natin, fuse. Tapos i-check nyo yung wire na dyan sa may chassis. At kapag wala doon, doon sa may parteng stator natin. Kaya dapat sure ball. Okay, angat ko muna to. Ayan, kita natin kaagad yung ano, yung parang nag-ground na wire. Dumikit yan sa ano, chassis. Sa katagalan niyan mga sir ha, kaya dapat i-double check yung mabuti. Sa mga hindi pa nakakaranas ng ganito, mas mainam na unahan nyo na. Ayan, tanggalin ko muna yung socket. Check natin. Tapos babalutan natin ng electrical tape. Yan o. Yan, kumislap na oh. Kitang kita naman na parang nag-spark na yung mga ano, yung mga wire saka doon sa ating ano, chassis. Kaya napakainam talaga na dapat dino-double check na natin. Mas sensitive kasi yung mga FI ngayon mga sir. Kunting short circuit lang, pumuputok agad yung 25 amperes, lalo kung ano, Lagi natin pinipilit, ayun, nauuwi na sa ECU sa pagkasira. Kaya dapat ito, habang hindi pa nasisira yung sa inyo, inaagapan nyo na mga sir, para iwas tayo sa pagkasira ng ECU dahil may presyo kasi yung ECU natin mga sir. Okay, nabalatan ko na. Okay, kita natin kaagad yung yung pagkasunog sa chassis. Ayan o. Nasunog. Sa katagalan kasi mga sir, talagang nagkakaroon siya ng ganyan. Kaya dapat regular din natin dapat chine-check yung ating mga wiring para makaiwas tayo sa pagkasira ng ECU natin. Pag naramdaman nyo na kaagad na pumuputok na yung 25 amperes dahil lang dyan, i-double check nyo ng mabuti. O di kaya ipa-maintenance nyo na. Mahal po ang ECU mga sir. Okay, suksok ko muna uli. Check natin para sure ball tayo sa pisang bibilin, lalong lalo na ECU. Yan, nabalatan na agad. Salang tayo ng 25 amperes na may hibla ng wire. Ayun, pumutok na naman. Pagkasuksok lang, kita natin kaagad yung kislap. Okay, bale ito na mga sir, ang gagawin nyo lang kung sakali ito na ECU or sa wire, gagawin nyo lang dyan yung 25 ampere na fuse. Yan, lagyan nyo siya ng hibla ng wire. Tapos tanggalin nyo yung relay. Dapat hindi po yan puputok pag tinanggal nyo yung relay. Ibig sabihin, wala nang connection si stator sa ating computer box. Ngayon, kapag once na tinanggal nyo yung relay niya at hindi pumutok, ibig sabihin, nagkaroon siya ng problema dito sa wire papuntang stator natin. Ngayon, kapag ka once na binalik nyo at pumutok, yung ito, binalik nyo at pumutok, saka yung ito, binalik nyo sa pagkakatanggal, kung sakali magtitesting din kayo, kasi dito din kayo magtitesting kung para malaman nyo kung goods ba yung wiring ninyo or sira na ECU. Testing natin isang beses ulit. Lagyan natin ng hibla ng wire bago tayo mag-finalize sa ating bibiling piece. Okay, testing natin ulit isang beses mga sir. Medyo hindi maganda yung ating video para dito dahil putol-putol. Yan. Buo yung nilagay kong fuse. Tapos, ayan, nakatanggal yung relay. Nakatanggal yung dito. Dapat hindi pumuputok yung fuse kapag kainom natin yung susi. Okay, try natin. Kailangan susi! Okay, testing natin.
Yan, hindi pumutok yung fuse. Kaso mag-a-appear pa rin yung check engine niya. Kasi may problema yung ano niya, yung computer box. Yan, hindi pumutok yung fuse. Tapos ngayon, ilalagay natin ito mga sir. Dapat hindi rin ito dapat puputok mga sir. Makikita nyo naman dito kapag sinaksak ko to, pumuputok na kagad yung fuse or kikislap yan. Okay, ayan, hindi na pumutok. So, ito ilalagay. Ayan. Ito pa lang mga sir, kapag once na sinuksok nyo dyan at pumutok yung fuse, matik po yan na sira na yung computer box. Okay, isuksok ko muna ito. Tapos, tingnan nyo yung fuse. Tapos, lagay natin isa. Hindi na pumutok.
Ano lang, kaya pala nag-reserva ka na ng ano.
Yan. Nung pinindot ko yung push start, ayan, pumutok yung fuse.
Putok.
Ayan, kaya sira na yung ECU. Kaya napaka-importante mga sir sa mga naka-Honda Click. I-double check nyo na to. Ayan, dahil dyan nasira yung computer box. Kakalaga ng 9.7 yung ating computer box. Lalong lalo pa naman sa mga parte ng probinsya na wala pang mga computer box na nabibili or order pa. Check nyo na to mga sir, para iwas kayo sa abala at gastos na rin. Kaya ayan, check nyo na to. Ayan, ang butas yan. Butas yan dito sa katagalan dahil natatagtag to. Pinaka-importante, lalagyan nyo ng ano to, ng interior, yung goma, para hindi masugatan tong harness natin. Ayan, tatanggalin na natin to mga sir. Dahil meron na tayong ilalagay na computer box at dapat kung version 2 yung motor ninyo, dapat version 2 rin din yung gagamitin yung motor. Na ECU pala mga sir. Dapat alam niyo yung code nito. Yan. Dapat pagka 125, yan po yung code. Tapos titingnan nyo rito yung serial niya. Dapat parehas din sa bibili ninyo. Okay, lagay na natin to. Saka testing natin kung puputok yung fuse o hindi na. Okay, ito naman yung ano, bago natin computer box. At ito naman yung pinagpalitan natin. Sa likod, wala namang putok. At ito yung code. Ayan, dapat same sila ng code. Kasi magkaiba naman sa version 1. Saka Click 150, magkaiba po ito mga sir. Okay, salangan na natin ang ano, ng bagong fuse. At ilalagay na rin natin to. Tapos mamaya magpa-finalize tayo.
Yan. Lagay ko na flame fuse. Testing natin. Yan o. Wala siyang check engine. Tapos paandarin natin. Dapat aandar na yan. Yan. Andar na. Okay, bali natukoy na natin na ECU yung problema niya mga sir. Para makaiwas kayo sa pagkasira ng ECU, lagi nyong i-double check to. Bali, tatlong klase po yung dapat nyong i-check sa wiring ni Click o kahit basta ano, anong Honda. Ito dito sa parte na to sa Click, isa dito sa ilalim, tapos yun nandun sa may ilalim ng throttle body natin, isa rin po yun. May na-encounter na ako doon dahil doon nasira yung computer box. Kumbaga nagdikit yung negative saka positive dito sa ano, sa ECU. Nasira yun. Nagkaroon lang siya ng check engine, kaso ayaw na mag-trigger or walang kuryente. Trigger, walang kuryente. Yun, kaya yun yung mga dapat nyong i-check. At bubuksan din natin yon para hindi na dahil natanggal na rin naman natin, ilulubos-lubos na natin. Dahil ito yung naging dahilan niya mga sir. Ang gagawin natin dyan, ayan, meron akong fuel line hose or fuel hose. Lalagyan natin yan para hindi masira. Kasi dahil dyan, nasira yung ano, yung computer box. Eh, mahal-mahal ng computer box mga sir. Yan, hindi na masusugatan yan. Tapos kakat natin dito ng konti para hindi na masugatan yung ano, yung wire. Dahil dyan nasira yung computer box ni sir. Ayan. Tapos lalagyan natin dyan uli. Yan. Safe na yan mga sir. Hindi na masusugat yan kasi guma na to eh. Tapos sunod natin, yun doon sa ilalim nito. Isa rin sa ano, sa na-encounter ko, nasira rin yung computer box sa ilalim ng ano, ng throttle body. Kaya check natin yun or babalutan natin. Okay, testing natin ulit. Yan, mandar na. Okay, balik natin yung flarings. Yan mga sir, nabalik na natin yung kanyang flarings. Check naman natin sa ilalim ng ano, upuan, okay naman na siya. Yan, ganoon na yung gawin nyo mga sir, kung sakaling ano, ayaw nyo masira ng computer box, check nyo na yung mga dapat nyo i-check.